Hi guys! It's me again and Ate Virgie. Bago nga matapos ang taong twenty twenty-three ay hindi nga kami pumayag ni Ate Virgie na hindi magluluto ng ensaymada. Gusto kasi namin ni Ate Virgie na ang huli naming ibebenta at iluluto ngayong twenty twenty-three para sa mga katrabaho namin ay yung ensaymada na kung saan dito rin kami nagsimula.
Nag
Start nga kaming rumaket last year pa sa pagluluto nga ng ensaymada. At hindi nga rin namin inakala ni Ate Virgie na hanggang ngayong twenty twenty-three ay nagbebenta at magluluto pa rin kami ng ensaymada. Nakakatuwa ngang isipin dahil mahigit isang taon na nga rin kaming rumaraket sa pagluluto ng mga tinapay at dinagdagan na nga lang namin ito ng mga lutong ulam tulad nga ng sisig. Kaya nga napagdesisyon na namin ni ate na ngayong huling pasok namin sa trabaho na panggabi ay magtitinda kami ng ensaymada para nga sa katrabaho namin. At para na nga rin sa mga Japanese namin na katrabaho na laging hinahanap itong aming lutong ensaymada.
at
Nung una-una nga kami nagbenta ay puro ensaymada lang yung niluluto namin dahil nga maraming nasasarapan. Pero hindi nga ito naging madali para sa amin ni Ate Virgie, lalo na nga yung last year namin. Hindi nga lang namin pinapakita sa aming video yung mga struggle na pinagdadaanan namin dahil gusto nga namin mag-share ng mga happy moments at saka happy videos. Pero hanggang ngayon nga inaalala ko pa rin yung last year namin na struggle ni ate. Lalo na nga nung mga bandang taglamig na rin or mga pa-winter season na noon kasing time na yon dumami rin yung mga orders namin. At yun na nga rin yung mga panahon na hirap na hirap talaga kaming makabuo ng ensaymada dahil malamig at ang dami talaga naming nasasayang na tinapay dati. I mean, hindi naman pala siya nasasayang, yun nga lang hindi namin siya naiibenta dahil nga hindi siya naging okay. May time nga din last year na meron kaming mga orders na kinakancel dahil hindi nga umaayos yung aming pagluluto ng ensaymada at talagang nalulungkot kami. Yan nga rin yung mga oras dati na gumigising kami ng alas kwatro ng madaling araw para mag-prepare sa paggagawa ng ensaymada at inaabot pa nga kami ng twenty-four hours. Pero nakakalungkot nga yung time na yun dahil talagang inabot kami ng mga twenty-four hours pero hindi talaga kami makabuo ng maayos na ensaymada. Umabot pa nga ako sa point na nagchat-chat na ako sa mga alam kong nagluluto ng ensaymada para lang magtanong at erase yung concern namin dahil hindi talaga namin alam kung saan kami nagkamali. Sa naaalala ko nga ay para nasa one hundred pieces mahigit yung aming nasayang na ensaymada or hindi namin naibenta. Nung na-experience nga namin ni ate yon last year, medyo down na down talaga kami at nag-stop talaga kami sa pagbebenta ng ensaymada. Kinailangan nga naming magpahinga at isipin kung saan nga ba kami nagkamali ng mga oras na yon. Akala nga namin that time hindi na namin kaya makabuo ulit ng ensaymada pero bumawi nga at bumangon kami ngayon twenty twenty-three. Sobrang dami nga naming natutunan ng mga panahong meron kami mga setbacks at saka mga error. Pero ang kagandahan nga nito ay ito rin yung nagpatibay sa amin para magpatuloy sa aming pagraraket. Instead nga na mag-stop kami ni ate ay nagpahinga muna kami sa ensaymada at nag-offer kami ng ibang putahe. Kaya nga lumabas yung aming banana bread at saka yung mga lutong ulam na nagpapasalamat talaga kami sa lahat ng bumibili sa amin. Dahil nga hindi lang siya namin basta-basta niluluto, talagang pinag-iingatan at pinapasarap namin ang bawat luto at benta namin sa mga kasamahan namin dito. Kaya nga sobrang saya namin ngayon ni ate dahil nga bumabalik sa amin yung mga experiences namin sa amin nga pinasok na pagraraket dito sa Japan. Mas nag-improve nga yung aming suportahan sa isa't isa, lalo na nga dito sa aming racket. At mas naging positibo nga kami sa bawat gagawin namin.
At
Dahil nga doon sa mga errors at setbacks na na-experience namin ay mas naayos pa nga namin yung aming mga ino-offer. Naku, napakwento na ako sa inyo guys. Pero yun talaga yung mga nangyari sa amin at hanggang ngayon nga ay masaya kami na nagbebenta pa rin kami. Mabalik nga tayo guys dito, alas onse nga ng gabi kami natapos sa pagluluto nga ng isang batch na ensaymada. Pero okay nga lang sa amin ni ate dahil ang pasok pa naman namin kinabukasan ay night shift, kaya meron pa kaming oras para magpahinga. Itong video ito nga pala guys ay kinabukasan na, nag-message na nga ako sa aming mga kasamahan at sa aming mga Japanese na katrabaho kung gusto nilang umorder. At thanks God nga dahil yung aming mga Japanese na katrabaho ay may mga order agad sa amin, kaya binabalot ko na nga ito para pagdating ko sa company mamaya ay iaabot ko na lang. At dahil nga rin pala ito sa aming leader na Japanese na ang tagal na talagang hinahanap yung luto naming ensaymada. Kaya timing na timing na nga rin sa aming plano ni ate na yung huli naming ibebenta ngayong taon na itong ensaymada at sure na nga kagad na meron kaming pa-order. Nakakatuwa nga dahil nga hanggang ngayon ang tawag pa rin ng mga Japanese na umu-order sa amin dito sa ensaymada ay cake nga daw. Bali nga doon sa isang batch na ginawa namin kagabi ay nakagawa kami ng twenty-three pieces. Nagsimula kami magluto ng ensaymada mga bandang alas kwatro ng hapon at natapos kami ng mag-aalas dose na ng hating gabi. Bali meron nga kaming anim na pa-order na puro pan-Japanese at eto ngang natira ay ibebenta ko na to sa company. Dito nga ay mine-message ko na yung iba naming katrabaho at kaibigan at tinatanong ko nga kung gusto nilang magpa-reserve para nga hindi kagad sila maubusan. Pero kung wala ngang bumili sa aking pagchat-chat ay iniiwanan ko nga lamang itong ating mahiwagang lata sa locker at kung may magugutom nga sa pagtatrabaho namin ay pwedeng pwede silang bumili. At nakakatuwa nga rin dahil alam na alam na nga nila yung ating mahiwagang box. Basta nga may dala na ako nitong box na ito ay alam na nila na may laman itong pambenta. Sana nga makasold out kami ni ate at hanggang dito na nga lang muna, papasok na kami. Jane!